Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Tara, kunin mo na ang mga three digit lucky numbers na masuswerte na bigay po namin sa inyo ni Lola Carmen. Umpisahan po natin sa India, one two nine, Philippines, seven eight four, Thailand, three one zero, Taiwan, six six two, Malaysia, five three eight, Dubai, seven nine four, Hong Kong, six seven one, Singapore, three three zero, China, nine nine six, Texas, seven eight four, Israel, zero six two, Las Vegas, four three one, Alaska, one seven nine, Saudi, eight four six, Japan, seven one four, Italy, three six nine, Germany, zero nine five, Korea, two six one, Greece, one five seven, Canada, eight eight two, Mexico, nine nine four, Australia, two six seven, New Zealand, seven eight one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. At lagi ko pong sinasabi na irarambol niyo po yan, ang two digit kanina, ang three digit po ngayon, at mamaya po four digit para pag nabaliktad po ang numero, panalo pa rin po tayo. At siyempre, good luck po sa inyo. Happy Ber Months po. At sana palarin tayo ngayong Ber Months ha. Uy, malapit na naman ang November. Ang tanong, nanalo ka na ba?